So yun, welcome back mga ka-hunter sa aking panibagong vlog. So pasensya na kasi ngayon lang tayo nakapag-upload guys. Kasi busy pa tayo. Marami pa tayong trabaho, tsaka hindi pa dumating yung order natin na 8mm steel ball. So yung ginamit ko muna, ito, ang pointed na bala. So ito muna yung ginamit ko guys para malaman natin yung ano niya, yung dapat tama niya. So susubukan natin guys kung maganda yung patama niya. Tsaka ito pala yung bagong ano natin guys, oh, gawa. Hindi pa tapos lahat. Balik kulang pa to. Tsaka yung trigger niya hindi pa tapos. Sinubukan ko lang. So yun guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po at saka paki-pindot na lang yung notification bell sa ibaba para updated kayo sa lahat ng video na i-upload natin. So let's try na po kung maganda yung patama ng ano, ng balang to sa steel ball. Kasi wala pa tayong steel ball, hindi pa tayo makapaganting guys. So subukan natin guys at saka samahan nyo ako.
Ay, kung dira kay hindi mo matansya mo bala mo, no?
Hindi.
Gilid.
Layo pa din. So susubukan natin isang putok pa guys.
Do it!
Para malaman natin yung ano. Para malaman natin yung saan papunta yung bala. Sinubukan kong gamitin tong ano guys, yung ganitong bala, pointed. Kasi may nagbigay sa akin ng ano eh, ng barrel na pang tiksay. Ito yun guys, oh. 6 mm. Bali binigay niya sa akin, kaya sinubukan ko lang kasi may bala naman ako dito na ano eh. Sinubukan ko kung accurate ba yung tama niya. So yung tama niya guys, paiba-iba. Paiba-iba yung tama niya guys. So di pwede pang hunting tong ano to, ganitong barrel. Di pwede pang hunting. So tingnan natin yung ano guys, yung tama niya.
Ito yung tama niya guys, oh. Paiba-iba. Dito matama sa target natin yung ano, yung putok natin. Kaya di pwede pang hunting to. Di pa kasi dumating yung ano natin eh, yung 8mm steel ball. Kaya di pa tayo makapag-hunting. Tsaka marami pa tayong trabaho. Bali, nilagay ko lang dito sa loob guys, oh. Ito yung 8mm steel ball na pang barrel. Tsaka nilagay ko lang to. Ito na siya guys, oh. Bali dalawang piraso to. Ito pala yung bagong gawa natin guys. Pump type. So yun guys, hanggang dito na lang muna guys. Kasi masama yung panahon eh. So kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, wag mo naman kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. Tsaka pakipindot na lang po ang notification bell sa ibaba para updated ka sa lahat ng video na i-upload natin. So, time's up.